Panibagong araw, panibagong adventure, panibagong vlog na naman. Tara, i-promote natin ang kalikasan, hindi ang mga sugal na yan. Alamin natin ang pinagkaiba ng fake na honeybee at ang purong honeybee. Kasama ko nga pala dito si Macdon TV, si Crazy Boss at si Bolerong Bicolano. Sa butas na yan pala namin kukunin ang honeybee. Maraming paraan nga pala kung paano natin malalaman kung fake nga ba ang honeybee na ating ginagamit. Kasi sa panahon ngayon marami ang nandadaya, makapagbenta lang, di ba? Kaya mahalaga na malaman natin kung totoo nga ba ito. Baka kasi yung inaakala natin na masustansya at healthy sa ating katawan ay maging sanhi pa ng ating masamang karamdaman sa katawan. Unang tips nga pala para malaman natin kung fake ang honey. Kuha lang tayo ng papel at isawsaw natin doon sa honeybee at sindihan natin ng apoy. Pag yun ay hindi umapoy, ibig sabihin peke. At kapag umapoy naman, ibig sabihin yun ay purong honey. Pangalawang tips naman para malaman natin kung fake ba ito. Ipapatak lang sa hinlalaki ng ating kuko sa ating kamay. Pag yun ay nalaglag, ibig sabihin fake. Pag yun naman ay nanatili sa ating kuko, ibig sabihin yun ay puro. Pangatlong tips naman, maglagay lang tayo ng isang kutsaritang honeybee sa papel at sindihan natin sa ilalim. Doon mismo sa ilalim ng honeybee sisindihan at pag yun ay hindi nasunog, ibig sabihin puro ang honeybee. Pang-apat na tips naman guys, maglagay lang ng isang kutsarang honeybee sa isang basong tubig. Kung ito naman ay nadidissolve o natutunaw sa ilalim ng tubig, ibig sabihin ito ay di puro o fake. Ang purong honey ay may thick texture na matagal ma-dissolve at mapupunta sa ilalim ng baso or cup. At yun, ang dami ko na naman nasabi. Hindi ko pa rin napapakilala kung anong klaseng bubuyog ba ang kinukuhanan namin ng honey. Yan po pala ay isang ligwan kung tawagin dito sa Bicol. Hindi ko lang alam kung anong tawag niyan sa Tagalog. Tagahawak lang muna ako ng lalagyan dyan. Mahirap kasi ang pwestuhan namin. Medyo mataas, kaya si Crazy Boss na lang muna ang bahala dyan. At yan nga pala lahat ng nakuha namin. Medyo konti na lang yung honey kasi medyo natagalan kami sa pagkuha niya. Nalipasan na naman ang panahon. Ngayon maiintindihan na natin kung bakit mahal ang bintahan ng honeybee. Kasi hindi rin madali ang pagkuha nito sa wild. Siyempre si Crazy Boss na ang bahala niyan maghati-hati para iwas away-away. <laughs> Napakaswerte naman talaga pag taga-bukid kasi purong honeybee ang makukuha mo. At yan, magpapainggit muna ako sa inyo guys. Yan o, napakasarap. Yung puti nga pala guys, parang bubble gum. Nakatikim na rin ba kayo guys ng bagong kuha nito? Yung katulad niya na kinakain ko, yung nasa lalagyan pa talaga siya, hindi pa siya nakalagay sa bote. Grabe, ang sarap talaga niya guys pag bagong bago pa. Ang purong honeybee pala guys ay tumatagal basta nasa maayos na lagayan. Hindi tulad ng fake na honeybee na madali lang masira kasi usually niluluto nila, nilalagyan ng sugar at kalamansi, kaya risky at dangerous sa health ng tao. Hanggang dito na muna guys ang video kong ito. Sana ay nag-enjoy at may natutunan kayo kahit konti. Maraming salamat. Paalam!